Ayan guys, pinagsama ko na lang yung dalawa nating may sakit. Hindi na lang babaksak itong takbo natin. Ayan guys, bibigyan natin sila ng inumin pero lalagyan natin ng oregano para lumakas sila. Ito yung kanilang oregano water. O, ayan ha, tubig nyo ha. Inom kayo sa tubig nyo ha. Ayan ha, inom kayo dyan.
Ito, ang bibigyan natin pagkain sa kanila, ang African mix seeds. Para maliliit na butel lang kasi ang mais eh, crack corn yun, malalaking butel. So ito ilalagay natin. O, kain, kain, dali. Kain na, kain. Paliliguan ko kayo ha, para mawala yung ano nyo, virus. At maaraw na. Yan guys, paliliguan ulit natin si Norman, tsaka si Salty. Medyo okay ka na ha. O, ito po si Norman, paliliguan ulit natin. At ibibilad kasama ni Norman. Silang dalawa po ay may sakit. Nahawan na ano na rin si Norman, si Salty. Nagkaroon na rin ng sakit. Sana yung tatlo natin dyan na kumakain ay hindi na magkasakit pa.
Yan, basang-basa na. Babalik na natin sa kulungan. Yan, ano na. Oh, tapos ito naman si Salty ang ating paliliguan para mawala din yung sakit niya. Papainom na natin siya ng BioFlu. At least naagapan na natin siya. Paliguan natin, basang-basa at ibibilad sa araw. Sana dalawa silang makarecover. Matagal din daw nagamutan itong ano eh, itong fibromicrovirus na to. Ano nga ba? Ano nga bang tawag doon? Ah, basta baliling na lang. <laughs> Susulat ko na lang mamaya dyan. Titignan ko yung ano na yon. Yung sa English ng baliling. Yan. Kailangan basang-basa para mawala yung virus. Tapos ibababad na natin sa araw tong ano natin, kalapate. Ayan, tapos na. Ayan. Yan guys, tapos na po natin paliguan ang dalawa nating may sakit na kalapate. Ibibilad na natin sila ngayon dyan. Dito, ayan. Pagaling kayo ha. Sa Huwebes ko pa bibigyan ulit ng panibagong BioFlu itong si Norman. Tignan niyo yung mata ni Salty, oh, nakapikit. Ganyan din si Norman noon eh, nung nagkasakit, pipikit-pikit. So, ayan na po yung ating dalawang may sakit na si Norman at si Salty. Pero at least itong si Salty, nakakain pa siya ng ano, no, ng oregano. Nakita niyo naman sa video ko na kumakain sila ng oregano. So, ito po yung tatlo natin na nakawala na, pinalipad natin kanina. Ayan, busy sila kumain ng African seed mix.
Ayan po si Mia. Sana naman ay hindi magkasakit si Mia. Yan, pansamantala pinakawalan ko muna sila dito sa ating rooftop. Yan. Kumakain din sila ng ano ng oregano. At least sa panglaban yun sa kanilang ano, sa sakit yung oregano, para lumakas ang kanilang immune system. Ito yung ano nanay nila, itong pipilay-pilay, ito si Grisel, yung asawa ni Norman. So bali ang nandito sa ating kulungan na binilad ay si Salty at si Norman. Ito yung mag-ama. Sana gumaling na sila. Bali pang-apat na araw na nating ginagamot itong si Norman. At itong si Salty ay unang araw. Mabuti naman at nakita na natin kaagad na ito ay may sakit. Kung hindi ko pa sila pinakawalan, hindi ko pa malalaman na may sakit si Salty. Kasi bukod tangi ang si Salty lang ang hindi lumipad. Itong tatlong to lumipad. Ayan oh, si Sugar. Oh. Ayan, lumilipad si Sugar, si Mia, at saka si Grisel. Ayan, silang tatlo yung lumipad kanina at naiwan itong si Salty. So siya, may sakit din siya katulad ng ama niya. So pinagsama na natin sila. Pero syempre i-obserbahan natin ang kanilang sakit para sila ay makarecover. Yan po. Inaano natin sila, binibilad sa araw para makarecover sila. Pinaliguan natin at ibibilad sa araw para lumakas-lakas naman itong ating mga kalapating may sakit. Obserbahan po natin yan. Ayan oh, si Salty kawawa naman oh. Hinang-hina siya. Nakapikit oh. Ganon din si Norman oh. Nakapikit din si Norman oh. Pipikit-pikit. So binigyan natin sila ng tubig at pagkain. Ayan oh, African mixed seeds ang ating binigay para maliliit na buti lang yung ano nila. Kasi yung corn, crack corn, malalaki yun eh. So ayan lang sila. So dito na lang po at hanggang bukas ulit at papakita ko ulit sa inyo yung ginagawa ko sa kanilang pag-aalaga. Oh, kayo mga ano, ha, dyan muna kayo ha. Babalik kayo doon sa bahay nyo ha.
Kung lilipad kayo, huwag kayong lalayo. Babalik agad kayo, ha? O sige, bababa na ako. Shout out sa'yo, Inay Merly. Magandang umaga. Kamusta na po kayo? Bigyan natin ng tubig itong ating mga kalapati. Baka magkaano. O, dito na lang po mga friends.